Hi guys!
Gulayan tol.
For today's video guys, pakita ko sa inyo yung napamili kong ukay-ukay.
Gulayan ba Lupol bulak na bantay puro tata.
Tsaka barato lang po siya.
Gulayan. Kay ito ba kayo?
Sukatin natin.
Patag ini. Ito kayo. Gulay tanong medyo.
Maganda mamili sa ukay-ukay guys kasi mura lang po siya.
Oh, tabang-tabang na dito ba? Ano ba sama bata dito saka.
Tapos maganda rin yung tela niya.
Tabang ka.
Makapal.
Ito ko na higda. Hindi ka maman. Wala mo gamay ba? Iniguli na ako kay unsa iyang gusto, asawa nako, tarong ano yang gusto mo uli ba sa uban sa kuha kay largo largo dito naman sa gusto mo diri lang siya.
Katulad nito guys, oh. Kulay green. Maganda pa yung tela niya, saka yung kulay, oh. Mukhang bago. Yan. Tapos partneran natin to ng ano, ng shirt ba? Ayan, shirt natin. Yan. Ito yung ipapartner ko.
Dito lang sa sila.
Ganda mamili paghapon guys kasi mura na siya.
Handa na pagkaon. Trabaho, pagluto, paggabi.
Okay ba guys?
Kaon, makahigda ko, matulog ko.
Okay. Alam nyo ba na 10 pesos lang to? Ito 10 pesos. Tapos yung shirt niya din 10 pesos lang din to.
Oh, gamay lang balay.
Yan.
Doon sa pa. Ilang balay.
Diba? Ang ganda pa.
Oh, basta na lubog ang tubig.
Tsaka matibay. Tingnan mo yung tahi. Matitibay yung tahi niya.
Oh.
Kaya mag-ukay-ukay na rin kayo guys.
Balik ko na ko sa papa ko.
Sulit po.
Tabang Oo, basta
Pwede kayong pumunta ng palengke. Naka 20 pesos lang ang damit.
uyon ko lang sa trabaho ng higaan ba.
Tapos meron din dito.
Kasi kuan, gusto ba ng gulay. Utok man kayo. Oh. Utok ang ganing sakong humay. Ari lang sa patag. Ano pa kang anak ni kulo? Ano ba tuktok kayo?
Look.
Ano?
Alam nyo ba magkano to? 10 pesos lang din to guys. Ulat sa! Yan o.
Hada ba hawak-hawak?
Ba? 10 pesos, 10 pesos.
Oh.
Palitan natin tong short. Napakamurang bilihin sa ukay-ukay. Tsaka matitibay po siya. Ito, tanuhan natin ito.
Kayo, humay na kulo no. Humay na, diri ba daw? Humay naman, nakandani diya, duha pero buta.
Mahilig na talaga ako sa ukay-ukay guys.
Ako sa lampas mo.
Simula pa noon eh.
Murte. So maglipisa ba sa yapon.
Diba? Sulit yung short niya. 10 pesos lang din to. Yan. Maganda mangukay guys. Makapili ka ng ano, mura.
Kabalo ka mo.
Oh.
Uyon sa ilahan man ang trabaho.
Tara!
Daghan na trabaho.
Lakad na tayo. Punta tayo sa bayan. Magganito lang. Oh, 20 pesos.
Kana.
Eh, palit-palit natin.
O kabalo mo tanong.
Palit ulit.
Kabalo tanong.
Ilog Bantag.
Lagi po ako nag-ukay-ukay guys.
Oo.
Kasi makakapal po yung tela niya.
Layo, taga Magsaysay. Gahapon gani agbiringan to si Kuan. Si Chago, si Oscar.
Sulit guys.
Oo. Si Ola Naldi.
Ay, makakatipid po kayo kasi.
Si Jose, nagmotor na gabi.
Yan oh. 20 pesos.
Abot ako sa Pintano.
Halagang 20 pesos, may damit ka na.
Tama rin ang wata.
Sa susunod na video guys, pakita ko sa inyo kung saan saan ako bumibili ng mga ukay-ukay guys. Yan oh. Partneran natin to ng puting short.
Oo, wala. Alam mo.
Para bongga. Bongga.
Kuan ko sa kanon, kini ay kasi pero hinay ba?
Bongga yung ating attire.
May bukon ba? Ilitay man ang isa, kung wala, nang pantagod, gana ba, gana po. Isa ko putik batag na panlubi bitaw.
Kasama yung isang puti. Ito guys oh. Pero bago niyo po ito isuot guys, labhan niyo po muna.
Kaya mo kanon, ka na ba? Kanon mo ginagmay ra.
Labhan niyo po muna kahit malinis naman po siya.
O kita-kita ra po.
Yung iba malinis eh, pero yung iba may mga stain-stain.
Oh. Nang 15 ka tao.
May mga mancha-mancha gamay.
Pwede ako kanon ay isa ka kuan ra ko ay.
Eh, kailangan siyang labhan.
Tao Isidro ba taga Magsaysay.
Diba?
Lalig 15 ka tao.
Ganda na guys, no? Ang kapal po niya oh.
Mama ni Badong, Lolo, Mayo.
Imagine niyo 20 pesos lang.
Ay, tao na sila.
Tapos ito Gis. O di, makapunta ka na ng bayan, 30 pesos yung suot mo.
Wala dito. Sa may sumpay. Atong nay lining.
Sino magsasabi na 30 pesos lang tong attire mo na to?
Saging. Kani akong kaduhang anda ko sa
Next siya.
Nagbalik na siya. Kami wa pa ka babaw.
Next naman.
Dulo lang masangko.
Tsaka,
Lisod ko man ang biyaan sa tuma. O asa nimo niya. Wa ko masangko.
ano ka guys, talagang matutuwa kang
Balikan na balik. Balikan na ako.
mag-ukay.
Oo.
Napapahinga mo yung kahit ilang sandali lang ng isang araw mo. Punta ka sa bayan, maghanap ka ng ukay-ukay doon. Lapit. Di ba guys? Ang gaganda. 10 pesos lang po ito.
Ah, ito na uso na po.
Yan.
Libre na ba?
Ang kapal po niya, oh. Ang kapal po.
Oh, manaw man ang bro.
10 pesos, diba?
Ya, sila mo pila. Player na.
Subukan niyo pong mangukay guys.
Kanon mo jao? Dia babaw? Kanon na.
Sunod naman itong isa.
Sa babaw, ubos kanon sila.
Sukat natin.
Wala kuan. Wala pili, wala pili
Like niyo po yung video ko guys, tapos pa-share na din. Tapos paki-subscribe po. Subscribe nyo guys.
Oo.
Ito guys, di ko alam kung kasya sa akin to. Lingawas na ba? Hindi ko alam kung kasya sa akin to guys. 50 pesos lang to eh. Nakita ko. Ang ganda siya, pwede siyang pangbinyag, pangkasal, pangpiyesta, kung gusto mo din. Panggala.
Lipaya. Asa lipaya dek oy.
Panggala guys. Parang masikip no?
Nalipaya ni ko ani. Asa lipaya kita ni Lolo ang baba ni ka.
Sikip. Sikip siya konti. Kailangan ko pang mag-diet. Hindi siya masara.
Amigo kay mo ni ko.
<laughs> Ay, kailangan pang mag-diet. Masikip. Ito isa.
Sana ka kitang Lolo oy. Lami magsayaw kita ng Lolo guys. Ah, ano Lolo?
Kapal.
Wala.
Itong jacket guys, oh.
Oy, wala.
Kapal din siya guys. Tag 10 pesos lang ito. Ang ganda po. Matibay pa siya. Yan, titingnan nyo rin yung zipper niya guys, kung sira ba o kung ayos. Yan. Zipper lang naman titingnan mo dito eh. Kung okay ba siya.
Tagad ka na Lolo. Tagad. Aliya na katindog.
May isa pa akong dress guys. Sukat natin ito.
Ah, Dek, dali daw, Dek. Dek, ah. Dali, ah, Dek. Lolo, nagbabay na, Dek.
Nakakatuwang mamili sa ukay-ukay kasi kita yung kilikili ko ba. Makita niyo ba yung kilikili ko guys? <laughs> Parang masasara naman siya. Kaso lang, hindi ko siya abot. Kaya ganyan lang muna siya. Magkano to guys? 10 pesos lang to. Grabe. May pang ano ka na. Pang okasyon. Di ba? Pang, sino magsasabi na 10 pesos lang yan pag pumunta ka sa isang party ba ngayon? Fiesta, binyag, kasal. Yan. Susuotin ka na sa halagang 10 pesos. Grabe. Maganda. Samahan niyo ako sa susunod guys. Kasi mamili tayo ng ukay-ukay sa bayan. Yan. Salamat sa panonood guys. Sa susunod na ulit na video, samahan niyo ulit ako po. Paki-subscribe po. Thank you. Bye!
Tulog, tulog, tulog.